Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Andito na naman si Noodles. <laughs> Magna-noodles tayo.
Oh my God!
Itong noodles na ito is chicken noodles.
Wow!
At saka itong kangkong na ito binigay ni Rose. Hinaluan ko ng meat na chicken. Tapos may liig pa natitira. <laughs> Ito po yung tira ko nung isang araw. Pero hindi ko pa na-upload kung paano ko linamon. Ito yung kangkong. Salamat sa nagbigay ng kangkong. Salamat Rose, Lina. Salamat at kay sa nagbigay na aham, aham. Yan, publish muna natin kay God ang ating pagkain ngayon. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko po God. Sana ibendisyonan mo po ang mga nagbigay ng kangkong na pagkain ko ngayon, na ulam ko ngayon. At hiniling ko God, naway patnubayan mo kami lahat ng aming lakad. At sana po bendisyonan mo itong pagkain na sa harapan ko God para may dagdag pong lakas po sa aming pagtatrabaho, sa aking pagtatrabaho, para sa aking pamilya at para sa lahat po. Salamat po God, mga blessing na binigay mo na pa sa susunod pa. Patawarin mo lahat ang aming pagkakasala. In Jesus' name, amen. Yes! Kain po tayo. Ang sakit ng likod ko kagabi na tapos na rin tong box ko na naimpake ko yung aking mga ibang mga gamit para and wala na akong, kasi isin namin sa March, sabay kami ni Lina. First week of March. Yung kangkong nito, yung maliliit. Dami nilang binigay ito, oh. Lulutuin ko mamaya. Gusto kong magluto ng yung Thailand na linalagyan ng yung kangkong. Pero ewan ko kung ano mga ingredients niyo. Isa-search ko na.
Pwede na! Pwede!
Ang sarap yung luto nila sa Thailand, yung kangkong.
Matagal na rin hindi tayo nagkain ng noodles. Oh, maanghang. Lagyan ko ng powder na chili. Solve na ako pag ganito. Ang pagkain. <laughs> Mga iba, ayaw nila ng mga ganito.
Pwede na!
Na ipopost nila, Indomie, Indomie. Ano ba yan? Hindi magsaing sila ng kanin. Pwede namang iulam yung Indomie. Mainit. <laughs> Mainit. Kahit walang jowa, basta may noodles sa akin, walang problema. <laughs> Shout out sa mga jowa dito sa abroad.
Oh, naglaban yung ano, hanghang niya at saka <laughs> init. Kasi ang sarap kasi pag mainit itong noodles. Pag malamig, hindi ko, ayaw ko na parang na ano, nauumay. Pero gusto ko kasi yung mainit. Mga kaibigan natin dyan na nanonood po sa aking munting channel, manood naman hanggang sa dulo ng walang hanggan. Kasi nakikita ko talaga may hinahati ba nila. <laughs> Pero okay lang naman, at least counting na rin yun. Marami na naman tayong kinain.
Oh my God! Wow!
Nihalo ko na to. Ito yung tira ko kahapon. Higop sabaw. Natulo ang <laughs> sipon. Ayan, salamat po. Salamat po sa mga sumasilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Tulong-tulong tayong lahat para ma-achieve natin yung pinapangarap natin, isang charity vlogger or YouTuber. Salamat po. Mag-ingat-ingat tayo mga ka-OFW at mga pamilya ko dyan. See you soon.